puno ng kawayan, pinakamataas na uri ng damo, maraming pakinabang at maraming gamit bilang kasangkapan sa paggawa ng bahay. Ang mga labong nito ay saring masarap at masustansyang gulay, subalit so narinig mo na rin ba na maging ang mga dahon pala nito ay napakarami palang gamit at pakinabang na dala. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa video nating ito ay ating alamin kung papaano nga bang kakainin, gagawing tsaa at ginagamit na panlunas ang dahon ng kawayan. Ang kawayan nga o bambu ay isang uri ng evergreen perennial flowering plants sa pamilya ng poaceae. Ito nga ang pinakamataas na klase sa uri ng mga damo na may kakayahang tumaas ng hanggang 46 na metro. Karaniwang itinatanim mo inaalagaan ang puno ng kawayan upang ang mga puno nga nito o katawan ay magamit sa paggawa ng bahay at ilang mga kasangkapan. Madalas ding kinukuha ang bata pa nitong puno o ang labong upang gawing gulay at napakasarap nga nito. Marami pang pa gamit ang kawayan sa tao ngunit hindi batid ng karamihan na maging ang mga dahon pala nito na hindi natin madalas pinapansin ay napakarami palang gamit. Ang dahon ng kawayan ay mayaman sa antioxidant, isa rin itong antibacterial, mayaman din sa amino acids, potassium, calcium, copper, iron at zinc. Ito rin ay nagtataglay ng vitamin B6, vitamin A, vitamin E, niacin at thiamine. At dahil mayaman nga ito sa protina, mayroon itong magandang epekto sa ating metabolismo. Kaya naman ang ilang mga kababaihan sa India ay kumakain nga ng batang dahon ng kawayan upang maisaayos ang irregular na buwan ng dalaw. Siguraduhin lamang na malinis at nailuto ng tama ang mga dahon nito. Kadalasan ngang pinipili at kinukuha ang mga lambod nito. Ibinababad sa maligamgam na tubig. Kinukuskus ng scrub upang maalis ang mga gilik at maaari mo na ngang lutuin. Maaari mo din itong patuyuin sa araw at gawing isang lifty na may kawig ng asparagus na medyo manamis-namis. Ito nga isang mainam na source ng collagen na mainam sa ating katawan. Subalit ang pagkonsumo nito ay in moderation lamang na maaaring isang beses nga lamang hanggang dalawa sa loob ng isang araw. Maaari murin isang cup sa salad ang dahon ng kawayan at inumin nga ang malinis na tubig na nasa loob ng katawan nito o ang bamboo water. Sa kasalukuyan nga ay binebenta na rin ang pinatuyong batang dahon ng kawayan online sa halagang 80 hanggang 100 pesos. Kaya naman kung mayroong puno ng kawayan sa inyong bakuran, bakit hindi mo nga ito subukan? Ngayon ay batid mo na na hindi lamang pala ang labong nito ang pwede mong tikman, pati na rin ang batang dahon nito ay maaaring mapakinabangan. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng kawayan o ng labong ng kawayan? Isang halamang dito sa Pilipinas matatagpuan. Na maliban sa mga pakinabang at gamit nito, ay isa palang mainam na proteksyon at gamit ng sinuman laban sa masamang elemento. Isang tradisyonal na halamang may tuturing Pinoy na Pinoy. Kilalanin natin ang halamang Agsam. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay ating isa-isahin ang mga natatanging gamit ng damong ito na kadalasang tumutubo dito sa atin sa Pilipinas. At maaaring nakita mo na nga, pero hindi mo alam ang taglay nitong kagamitan. Nakakita ka na ba ng kwintas o pulseras na yari sa agsam? Batid mo ba na ito ay napakamahal na at umaabot nga ng na libong piso? Subalit ano nga ba ang kwento at misteryo ng mga halamang damong ito? Ang halamang ito na tinatawag nga na Nito sa Katagalugan ay isang klase ng baging o gumagapang na baging na may apat na klase. Ito ay ang Nito, Nitong Puti, Nitong Pula, at Nito Nituan. Ang Nito o Ligodium Sersinatum ay isang baging na kilalang tumutubo sa ilang bahagi sa Mindanao, partikular na nga sa Surigao del Sur, at maging sa mga isla sa kabisayaan. Ito ay kilala nga rin sa ilang lokal na salita bilang nauli, nituan at agsam. Kadalasang tumutubo ang nito o ang agsam sa mga may lamig at maubabang lugar at maging sa kagubatan. Ang halamang ito ay sinasabing isang klase ng sinaunang damo na mas matanda pa nga kesa sa mga sinaunang Pilipino. Ang agsam ay sadyang kapakipakinabang. Ang ugat nito, ang katawan at ang dahon ay maaari mongang pakinabangan. Ayun sa pag-aaral, ang halamang ito na agsam ay nagtataglay raw ng antioxidants at radical scavenging properties. Ang mga dahon nito ay maaari mong ang lutuin at gawing gulay. Ang ubod naman nito o ang laman ng katawan ay nginunguya upang gawing lunas at pantapal sa mga kagat ng insekto at maging ng ahas. Maaari mo itong ilagay sa sugat ang dinurog nitong dahon. Sa bansang Malaysia, ang dahon ng agsam nga ay itinuturing nilang isang mabisang panlinis sa nananakit na mata. Ibinababad nila ito sa tubig at pagkatapos ay ibinabalot sa malinis na tela upang gawing eye drops. Minsan ay ginamit din ito bilang panglunas sa mga kagat ng hayop na buhat sa dagat. Ang halamang damo na agsam ay kilala lamang natin bilang nitong gamit sa paglalala ng mga kasangkapan katulad ng basket, plato at sombrero. Subalit maging ito man ay naging tanyag na rin dahil sa itong fashion accessories tulad ng kwintas, bracelet, pouch at maging bags. Ang sining na ito ay mahigit 45 taong gulang na at maituturing na isang may pagmamalaking sining dito sa atin sa Pilipinas. Subalit kaugnay ng agsam o ng halamang agsam ang isang matandang paniniwala na ito ay mainam na magtataboy ng mga masamang elemento sa paligid. Kung kaya naman, kadalasan nga itong ginagawang pulseras na protection at pangtaboy sa mga masamang elemento. Ikaw, nakakita ka na ba ng agsam unang tinatawag na nito? Sana ay may bago kang natutunan sa vidyong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Dito na sa Best TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman dito na sa Friends TV, tayo ay lumibot, bihin na mundo ay ating matuklasan.